Ito na ba daw? Wala, mati na lang yung rasa. Telling my whole life with this killing me softly. Para makabayad wala na bang, kita naman ko lang babae. Ilas na naong nyo.
Ayan, nandito naman po kami ngayon sa Hilutungan Island mga divers. Yan. Kasi may tatlo po kaming guest ngayon, no? Tapos kahapon po doon po kami nagdiving sa Olango Island mga divers. Kaya ngayon, balik naman sa Hilutungan. Yan. Yan po mga divers, no? Ang dami pong
Ano po ang meron sa Hilutungan?
Ang meron po dito sa Hilutungan, we, Kap Mawi, ang dami pong makita mo dito, turtle, chiti, tapos marami pong isda, yan.
Ano ang pinaka-highlights dito?
Pinaka-highlight po dito mga divers yung corals. Yan, yung
Corals, yung ano, yung giant trevally.
giant trevally ko, no, sabi ni Kap Mawi.
Yung mamsa sa Bisaya.
Pero minsan lang po yun makita mong mamsa dito mga divers, pag sakto ka sa timing at saka sa oras po, makikita mo siya dito. Kasi ano po, oo nga pala mga divers, no, ang dami pong nag swimming ngayon, ano. Siguro guest po yan sa high joke hopping mga divers. Ayan, doon po. Tsaka ang dami pong bangka ngayon dito na naka-island hopping at saka diving. Yan. Kaya sana po mga divers, no, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Pakipollow at pakisubscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po, YouTube channel. Tapos Facebook page ko naman po mga divers, Eugene Vlog po. Sana mapollow nyo po ako doon sa Facebook ko. Ayan. Ayan.
Hey, ma'am. Ma'am. Mainit, ma'am. Mainit.
Yan, nandito pala yung bangka sa ano po ko, mga divers, sa likuran namin. Bangka na San Pedro, ayan po. Yan, bangka na San Pedro, diving din ang kanilang gis ngayon, no?
Bro, shout out. I-shout out to ito ka.
Yan. San Pedro, ano ba to? San Pedro 6 pala mga divers. Yan. San Pedro 6, diving po sila ngayon.
Ma'am, dali ka dali, ma'am.
Yan, nilaglag po niya yung gis mga divers kasi takot po siyang tumalon.
Yan. Good afternoon po sa lahat ng mga Sa lahat ng mga solid supporter ko dyan, mga divers.
Tyson!
Ayan, thank you, thank you po sa lahat, no. Lahat ng mga supporter ko yan, mga divers, sa lahat ng mga followers ko. Sana hindi po kayo magsawang sumuporta po. At sana po palagi nyo po akong subaybayan sa mga content ko, mga divers. Ayan.
Nandag, nandag.
Awe, nasugod na po kawe. <clears throat> Yan, thank you, thank you po sa lahat ng mga viewers ko dyan. Ayan. Sana magpatuloy po kayong sumubaybay po sa aking mga video, mga divers. Thank you. At andito kami ngayon sa Hilutungan na naman, mga ka-divers. Ayan. Nagsiksikan po yung mga bangka dito sa sobrang dami. Halos hindi makasya po dito sa sanctuary nila, mga ka-divers. Yan. Yan po, yung captain namin yan. Mahilig po yan sa chicks. Pero ang chicks, wala pong hilig sa kanya, mga ka-divers. Yan.
Eh! Amo ba tayo? Sige
Record na, record na yun. Ayan. Oh, kita nyo naman dito, mga divers, ang dami, oh, ayan. Nagsiksikan po mga bangka dito, mga divers. Yan, thank you, thank you. Yan, thank you for watching, mga divers.